Hmm, ano nang suka ba yun? Ayun, ayun. Ayun, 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 guys, ayun, guys, ayan.
Ewan ko, naglalaro.
Wala mo hindi niyo, nawa mo nga to.
Naglalaro daw siya eh. Bakit na naman?
Eh, may gagawin ako sa kanya eh.
Naglilinis ako eh.
Bisa mo.
Nakita mo naglilinis yung tao eh.
Asan ba?
Ayun oh. Ano mo?
Gago na.
Gago, inaano si Kaloy.
Carlin.
Ano mo ginawa sa'yo? Uy, KURT! Uy!
Bata pa yan.
Uy! Ano? Uy, takbo na eh.
What's up, neighbors? Ano ba sa inyo? Masaya talaga ako ngayon. Yun yung kasi ginawa ko para kay Carlo. Papa, siyempre, papagtripan natin siya uli. Siyempre, na may master eh. Lagi niya ako pinagtripan yung ano, yung brief ko nilagay ng ano. Hmm, ano ng suka ba yun? Ayun, ayun. Ayun, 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 guys, ayun, guys, ayan. Ayun, di ba ang itim? Oh, ayun, ayun, ayun. Di ba ang itim ka? Ayan. Ayun, bad trip eh. Kasi yan, tao dito. Ito, ano yung Carlo ngayon? Ano mo ah? Jello! Jello!
Oh.
Nasa si ano? Si...
Ano?
Carlo! Ha?
Sa court.
Sumagot, sumagot ka na maayos! Ba't nandun yun?
Ewan ko, naglalaro.
Wala mo hindi yun, nawa mo nga to!
Naglalaro daw siya eh. Bakit na naman?
Eh may gagawin ako sa kanya eh.
Naglilinis ako eh.
Bisa mo!
Nakita mo naglilinis yung tao eh.
May inangal ka, umangal ka.
Hindi. Ano bang gagawin mo?
Gusto mo, papagtripan ko nga eh. Asa ka?
Nasa court.
Sigurado ka?
Oo, nasa court nga.
Pag wala dun yun, ikaw, ikaw aanin ko. Ano mo?
Ano ba kasi yan?
Tignan mo, basta.
Eh, dadamay mo pa ako sa kalokohan mo. Nananahimik yung tao dito eh.
Ay, sumunod ka na lang. Paalam mo na sa bahay lang namin eh.
Alam mo nun.
Ano ba sumunod eh?
Ikaw nga yung palamunin dito eh.
Uy, kupal ka.
Hindi ka na lang kaya umalis, no?
Bigyan mo na, maglalakad ka lang, tamad-tamad ka rin eh. Kupal ka rin, hindi na mo eh.
Tamad-tamad. Siyempre, naglilinis ako ng bahay. Umalis sila sub eh.
Huwag ka na maglinis. Pakitang tao ka eh.
Naglilinis. Bakit ang tao?
Porket may C C T V lang dun, pakitang tao ka. Ina mo din eh.
Kung mo, bakit ang tao? Kunwari naglilinis.
Ba sumagot? Ay, ina mo.
Patayin ko muna to ha.
Oo. Asan ba sila?
Andyan nga sa court. Ang kulit mo eh.
Baka wala dyan ah. Baka ikaw ano ko dyan.
Ay maniwala ka, alam mo, inaano ka.
Tignan mo. Ang ano ngayon, bad trip ako dun eh.
Andyan nga. Ba't ka na ba bad trip?
Ay, siyempre, paalam mo na nasa bahay namin. Doon pa na natira. Kapal din ang mukha nun eh.
Eh, ikaw nga, palamunin ka nga din, doon ka nakatira eh.
Hmm. Gusto mo lumayas ka?
Ba't ako lalayas?
Baka palayasin kita dun. Kupal ka. Asan ba?
Ayun oh. Ano mo?
Gago na. Na si Carlin.
Gago, inaano si Kaloy.
Ay, si Carlina.
Inaano si Kaloy, uy.
Yun ang gagawin mo. Uy, Kurt! Gago ka, Kurt! Uy! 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 Putang ina mo!
Yung mo ginawa sa'yo, oh.
Uy, Kurt!
Ah!
Uy!
Huwag na.
Saba,
Uy!
Bata pa yan.
Uy! Uy, bata yan, uy!
Uy, trauma ka Sino?
Uy!
Tama na, tama na.
Sino?
Uy!
Bata pa yan.
Ano? Uy, takbo na!
Uy, nakilala ba?
Tangina mo, Kurt, dapat di mo ginawa yun!
Ano eh?
Bobo ka eh.
Ay, ito kasi inaano eh, tangin eh. Kupal eh.
Eh, ba't, ba't sige yung inano mo?
Ay, kupal pala yun eh. King ina yung ba, ano yun, tao ngayon, pangit-pangit nun eh.
Pero okay lang yun. Ba- At least natulungan mo si Carlo. Ano bang ginawa sa'yo ng Loy?
Oh, ikaw, ikaw, palayas-layas ka din, palayas-layas ka eh.
Nagtitripan ako nun eh.
Gago eh.
Eh, ba't kasi palabas-labas ikaw lang mag-isa?
Kupal ka din, king ina mo eh. Kala mo na sa bahay namin, sabi lalayas ka ba?
Hmm, tas... Buti tinulungan ka ni Kurt.
King ina yun, tangin ina yun. Ano yung pangit nun?
Tara na, tara na.
Pangit. Tara, tara, tara. Ano tayo? Yan.